Kahit po pala holiday, ano po?
Yes sir, dalawang instance lang yan. Either public disturbance or calamity, yun lang nakaka-cancel. Okay? So kung gusto niyo sir, pwede niyo i-clear yung violation sa baba ng SM Police Station. Open yan hanggang 6 p.m.
Napakagat-labi na lang ang driver at turista na si Mark mula Bulacan at first time bumisita sa Baguio City. Kahit kasi holiday, natikitan siya dahil sa paglabag sa number coding scheme sa pagdaan nito sa Governor Center Road. Anya, mamamasyal sana sila sa lungsod kasama ang pamilya. Depensa niya, hindi raw niya alam na hindi pala suspendido ang coding scheme kahit pa idineklarang holiday ngayong araw.
Oo nga pala, holiday pa rin pala ngayon. Coding pa rin. Hindi, ganun talaga po eh. Wala tayong magagawa eh.
Ang motorista namang si James, dalawang beses pinara. Nauna na raw siyang natikitan matapos dumaan sa Session Road na kabilang sa number coding zone. Sa pag-ikot nito, muli siyang pinara pero hindi na siya muling natikitan at pinaalalahanan na lamang.
Actually, nahuli na ako last year. So, pero last year kasi sabi sa akin merong ano, exemption pass. It so happened na wala na pala. So, yun, nahuli ako ulit sa Session Road kanina. So, mas sanay ako sa traffic Manila kaysa dito.
Karamihan sa mga lumabag dito ay mga turista. Ayon kay Councilor Attorney Benny Bomogao, Committee Chair ng Public Utilities, Transportation and Traffic Legislation ng Sangguniang Panlungsod ng Baguio, maaari pa rin suspindihin ang number coding scheme. Yun nga lang, depende pa rin ito kung maglalabas ang local chief executive o ang alkalde ng executive order para suspindihin ito. Karaniwang sinususpindi ang number coding scheme tuwing may kalamidad, emergency o mga aktibidad sa lungsod.
Doon sa batas kasi, sa ordinansa, binigyan namin ng discretion yung mayor na i-suspend during holidays or not, or even during typhoon emergencies. Ganon, kasi sila ang nakakakita. Sila kasi ang executive function, under niya yung management ng ating traffic.
Sa tala ng Baguio City Police Office mula March 28 hanggang April 9, umabot na sa 400 ang lumabag sa number coding scheme sa lungsod. Pinakamaraming lumabag dito noong araw ng Huwebes Santo, March 28 na umabot sa 147. Mula Lunes, April 8 hanggang sa araw ng Kagitingan, mayroong 141 ang natikitang mga motorista.
Ang kapulisan ng Baguio City Police Office ay hindi po tayo nagkulang sa paalala, no, sa ating mga kababayan, lalo na yung mga turista nga na umaakyat. So before pa lang na before weekend at saka before holiday, eh, naglalabas na po tayo ng paalala sa kanila. Ano po yung mga ordinance natin dito sa city, ano po yung mga dapat nilang sundin para sa kaayusan ng ating syudad. Kaya malaking bagay po kasi malaking tulong yun kapag sumunod po sila sa atin sa mga regulations natin dito sa city.
Sa ilalim ng number coding scheme, hindi pinapayagan ang mga sasakyang may plakang nagtatapos sa numero 1 at 2 tuwing Lunes, 3 at 4 tuwing Martes, 5 at 6 tuwing Miyerkules, 7 at 8 tuwing Huwebes, at 9 at 0 tuwing Biyernes sa number coding zone. Ang mga lalabag dito, pagmumultahin ng 500 piso. Para sa mga turista namang bibisita sa lungsod, planuhin at alaming mabuti ang mga batas trapiko sa lungsod para maiwasan ang pagmumulta. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.
Pa rin tayo kasi yun.